Good morning! Happy Sunday! Nandito na ulit ako sa Baguio. Dumating ako kagabi ng eight P M Tapos ngayon, ngayon kasama ko si Ate Ann.
Kami na naman.
Kami ulit, lalabas na naman ulit kami gagala. Punta kami ng La Trinidad na.
Ah, ah, sa Rocky Mountain.
Oh, unahin namin dun ngayon.
Rocky Mountain.
Rocky Mountain muna kami pupunta. Parang kailan lang pumunta ako dito tapos two weeks. Two weeks mahigit.
Oo, nagsama kaming dalawang gala.
<laughs> After two weeks, gala na naman ulit. Ang ganda ng view. Sinusulit ko lang kasi yung leave, hindi ko nagamit last year. Kesa ma-forfeit, sayang. Gamitin ko na ngayon. Hmm, ang ganda ng view tayo. Sabi na. The church. Oh. Doon man sa kabila, maraming puno, oh. Ate, ang ganda ng ano, oh. <laughs> Doon, doon, oh. Dito na kami sa Burnham, Burnham Park. Doon yung entrance, ayun, oh. Sa loob. Oh. Doon na, mas bukas ang tayo papasyal sa loob, no?
Mm-mm.
Bukas. Baka bukas. Sana matuloy.
Hoping.
<laughs> Kasi plano kami, tapos bigla, hindi natuloy. Parang yung Sagada. Tapos, yung leave ko napagitnaan ng walang tour. Ano ba yun?
Mahirap kasi mag-D I Y.
Oo. D I Y sa, D I Y. Tapos, may napapanta ko, D I Y. Tapos, pagdating doon, kailangan pa na magbayad na para doon sa guide. Eh, may mag-join sana kami. Yung nalagad ako. <laughs> Mag-join.
Bale, next na lang.
Oo, mag, mag-join sana kami. Tapos, yung date, hindi pasok doon sa date na na-leave ko. Kaya dito ulit kami. Um, dito na kami sa Benguet. Punta kami ng Baguio. Ay, dito, dito na kami sa Baguio. Punta na kami ng ano, ng Atok, ng La Trinidad.
La Trinidad.
Ayun. Tapos ngayon, lakad lang kami. Pupunta kami ng sakayan ng jeep. Puntang La Trinidad na, te.
Mm-mm.
La Trinidad muna kami ngayon.
Diba kaya?
Healthy ka, te. <laughs> Healthy tayo, ate. <laughs> Nakaka-stop over kami, ate. Hingal na hingal kami umakyat. Nag-commute lang kasi kami. Nag-ayos ako sa bahay kanina. Sa pagdating doon, lusaw na yung makeup mo. <laughs> Nag-ano lang naman, nag-ayos naman ako ng konti. Nag-sunscreen, wala akong payo, walang sombrero. Ayan. <laughs> Hindi ko alam kung gaano pa kalayo. Hingal, hingal. Ang ganda na ng view. Tama na yung view doon sa baba. Ayan, may mga umaakyat din. May mga kasamahan din kami umaakyat. Ang sarap ng hangin dito natin. <laughs> Ang presko. Isang pahinga ulit. Upo kami ni Ate Ann dito, oh. Ang ganda ng view sa ano, view sa baba. Ante, kitang kita. Kaya lang sa camera, namumuti lang siya, no, te. Namumuti lang yung view. Ang ganda. Hindi masyadong kita ito. Ayusin ko. Ayun yung view. Medyo ano nga siya, te.
Accurate yan, di ba?
Hmm. Yung mga, yung mga turista natin, pag nakikita kong lalakad, ang dala-dala nila mapa.
Yan ang mapa namin. <laughs>
Kami, ito ang dala namin, papel. Nakalista dyan yung pupuntahan namin, anong sasakyan, jeep, saan bababa, magkano yung pamasahe, ayan.
Magkano?
Naglista kami. Medyo tanaw na namin ni ate anong pupuntahan namin. Yun na siguro yun, ate. Kasi doon sa malayo may mga flag. Baka yun na.
Dapat eh, mag-cap bukas.
Ayun. Yun nga, nakarating na kami dito, yung entrance. Diyan kayo pumasok kanina. Doon kami galing kanina, tapos pumasok na kami. Tapos, ayun, may mga signage, ha? May mga signage naman doon. Kung saan papunta. Papunta sa moon. <laughs>
Talugong. So, doon sa Mount Talugong, malayo pa yun? Talagang hiking.
Yung Mount Kalugong po, yun po yung mapuno na part.
Oo, yung entrance niya. Oo. Ay, to the moon talaga siya. To the moon. To the stars. Meron doon, to the stars.
Meron to na sa.
Okay, mga sabi.
Dito oh.
May heart pa rin. Oh.
Doon na namin ni Ate Ando sa taas. Bago daw dun sa moon. Mapa. Ganda. Ganda oh. Ay, may bilihan din. Ate, may lumpia oh. Parang ano kong lumpia. Ayan oh, may lumpia.
Oo, mamaya.
<laughs> Nagutom ako bilang sa lumpia.
O, gusto mo kain muna tayo.
Nakita ko yung lumpia. <laughs> Kain ma tayo. Nakita ko yung lumpia. <laughs> Ikaw talaga sa pagkain. <laughs>
Mano manang may isa? Quince, lumpia, ma'am.
Ito plastic eh. Oh, ayan na. Oh. Mainit pa siya.
Ano ito, lumpiang gulay? Oo, lumpiang gulay.
Ate, usok na.
Sige na, basta may ito akong konti. Ito tayo doon?
Oh, ate. Diyan mo nalagay yung suka.
Yung ko.
Hmm. Ano ito naman? Ano? Saan tayo puti?
Nagutom eh. Doon tayo.
Nakakita kami ng lumpia. Kain muna ka ng lumpia.
Habang nagpapahinga. Mm-mm. Ang sarap. Ay, ano? Bagong luto. Ano? Tapos ang ganda pa ng kulay ng gulay sa loob. Oh. Mm-mm. Ang ganda ng kulay. <laughs>
Yan lang. Sabi ko kay Dayan, kasama namin kayo bukas.
Yan, dahil kumulimlim na, tuloy na.
Go na ulit kami.
Go na ulit kami ni ate. Picture picture. Kasi mainit eh. Dito, saan natin na?
Mm.
Ito, oh, yung view oh, dito oh. Saan mo ate? Gusto mo umakyat doon?
Yan, dyan muna. Akyat muna tayo.
Dito doon. Akyat muna. Sige. Akyat doon muna.
Saan ba maganda? Ayan?
Pwede, kaya mo pa sa gitna. <laughs> Yan, dyan. One, two, three.
Yung hindi ako nakapikit ha?
Hindi mo na, hindi, hindi na makikita ko nakapikit ka dito. <laughs>
Huwag nakapikit ha?
Diyan ate, sige. Na, yung ano, gumit na nga pa konti. Sige, takpan mo yung nasa likod na yung bakal.
Okay, video.
Kita kaya dyan sa video na yan. <laughs> Okay, ate. Next. Tayo naman akyat. Turn ko naman. Sa ate naman magpipicture sa akin dun sa ano. Ay! Nakakalula ah. And dito ko na naman nilagay yung ano ko tubig no, te. <laughs> Nakakalula nga. <laughs>
Dahan-dahan ka.
Yan. Dito sa taas ng bato yung ano eh. Buwis buhay pa picture ng maganda. <laughs> Ay, ang ganda oh. Ang ganda.
Ate. Siya lang na ako dito. <laughs> Yung kalula. Ate, okay ate. Una na ata ako. Una na yata ako. <laughs> Dito. Ay. Okay ate. Dala may gagawin ako, te. Te, kaway ka ate sa ano, kunwari may drone ka, kaway ka rin. <laughs> Ito ba yung rock? Sana all. <laughs> Ah, kasi, kasi ayun ate kaya kissing rock kasi yun siya oh. Sige po.
Ay, hindi, wala. Ano, aakyat dito.
Wala ba dyan? Wala. Wait lang, dyan, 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 akyat.
Ate, relax, relax mode. Relax mode kami dito sa taas, dito sa view deck. Ganyan ang itsura sa baba.
Send mo sa akin.
Ate. Ganda oh. Next, yung bagong lip tint ko kasi yung na lip tint. Makapit kasi sa, ano, sa...
Ako, ito lang ginagamit.
Ah.
Ba?
Ayun yung S M. Yung sasabi lang naman dito, yung S M. Ayun oh.
Ayun yun.
Yung malayo. Oo, yung may puti na triangle na yun. Yung nakikita yung Loakan Airport. Ah, oh, ang ganda ng bundok, oh.
Imagine din yung nilakad natin, ha? Medyo malayo-layo rin, ha?
Oo, ate. Ay, huwag ka magagagam dyan, ah. Dito na lang. Ay.
Pag nahulog kayo, wasak yan.
Ayusin ko nga yung pagkakaano niya. Ah, baka tumalsik yung cellphone ko. <laughs>
Dayan, dyan ka sa gitna ng bato.
Nanday.
Diyan ka sa gitna ng bato.
Ito yung kissing rock. Kasi nag-kiss yung rock.
Screenshot mo na lang.
Ano? Ano, ano. One, two, three. One, two, three. Parang hindi mo... Nasaan ba to? Nasa bundok? Nasa dagat tayo yung... <laughs> Ah. Ayan. Pahinga muna kami dito. Sa ilalim ng ano, malaking bato.
Hmm.
May lilim kasi.
Pag ganun konti.
Ayan. Ayan o. Ang ganda-ganda. Hindi na siya ano. Ayan, nandito na kami. Ito yung unang spot na pwede ka magpa-picture, yung moon. Kaya lang, meron pa nagpapapicture doon. Sabi kasi pinipilahan. Nandito ito pag maraming tao, pinipilahan nila yung pagpunta doon sa moon. O, pila muna din tayo.
Pila rin tayo.
<laughs> O, pila tayo. Pero buti na lang, ano no. Buti hindi ganun karami yung tao ngayon, no.
Hmm.
Pakonti-konti. Yan. Nakababa na ulit kami. Hindi pa, hindi pa babang baba. Bali nakaka... Baba lang namin doon sa may entrance ng ano. Yung pinuntahan pala namin. Ano kasi? Rocky Mountain Adventure. Pero yung Mount Kalugong, doon pa ba sa taas?
Hindi na kasi.
Doon, di pa ba? Di namin napuntahan kasi alas tres na.
Ay, isa. Tsaka mukhang uulan.
Oo. Yung ano kanina, yung ano, yung ulap, nakita mo maitim na yung langit, parang uulan. Ngayon, umaambon.
Mm-mm.
Maambon ngayon. Magulo yung ano ko, yung camera.
Oo.
Magulo na eh. O, na yun, yun yung background. Puti lang. Pero nasa langit. <laughs> So, ang pupuntahan naman namin ngayon, punta kami ng Session Road, kakain. Hanap muna namin ng kakainan doon. May nakita ka, may nakita ako sa TikTok eh. Yung malalapad yung serving niya ng chicken.
Tapos, punta kami ng Cathedral.
Cathedral. Cathedral, tapos S M.
And then, S M!
Papaayos ko yung tempered tong salamin ko na yung ano to, cellphone. Tuloy ko na kaya, papatempered ko ngayon, tas bukas naman siya tayo, bagsak na naman yung cellphone ko ay. Nagpipicture kami sa, sa taas kanina. Dun sa ano, sa view deck.
Mahangin.
Humangin ng malakas, oh, nilipad yung cellphone ko. <laughs> Bagsak. Buti na lang, hindi nahulog sa ano, yung sa baba. Doon lang siya sa may yero. Yan.
Hello po.
Ano po? <laughs>
Hello po.
Po, na na kayo.
Mga nakakamotor sila, nakamotor sila. Lakad tayo, lakad tayo. <laughs>
Kami, lalakad kami.
Ano ang tawag na dito?
Mga motor.
Mga ano, marami na umakyat ngayon paghapon. Kasi yung inaabangan din, yung ilaw. Maganda na kasi mga ilaw paggabi. Yung cellphone ko, hindi na kaya yung ilaw paggabi.
Mm.
Sabog yung ilaw. Kaya baba na kami habang mas maaga. Mas madali lang maglakad ngayon pababa.
Oo.
Mas pababa na kaka, hindi kagaya kanina, hindi ako makapag-video-video na ano doon.
Oo.
Kasi, ano, ang tawag nito? Hingal na hingal, hindi pa man nakakalahati, hingal na hingal na. Walang exercise, tas biglang ang, biglang ang ano, napalakad ng matatarik paakyat. <laughs> Umaambon pa rin ng bayo natin.
Ambon ba?
<laughs>
Maganyan ako, hindi ko nasuot yung singsing ko.
Ah. May mga, na, may mga sasakyan. Hindi ko na nakikita kung saan, kung saan sila napunta, no, te?
Huwag kang tutuloy.
O bumaba din kamo. Pakasaglit lang sila. Kami na talaga yung nagtagal dun sa taas. <laughs> Ang ganda na sa taas, oo. Ay, ang ganda sa taas. Ang ganda ng view doon sa baba. Hindi na kasi makita ng camera. Ito rin ba yung pinatantay ko ngayon? May gate?
Mm-mm.
Ah, naguto ko ba't ngayon may gate? Ngayon wala itang gate. Umaambon na. Nakakaloka naman yan. Ang ganda ng view sa likod, oh. Ang ganda, te, oh. No.
Mm-mm.
One, two, three. Oh. Picture na. Screenshot na natin mamaya. Ang ganda, oh. <laughs> Pero medyo mauga yung ano, paghawak ko, oh. Kahit medyo makulimlim, no? Parang nasisilaw pa rin ako.
Oo nga.
Kaya na pag ano, kunot noo pa rin.
Tayo din eh. Ako nga rin.
Minsan konting galaw na ng noo ko, nakakita mo agad may nakaguhit dito. Kasi parang ano na siya.
Ano yan? Ano ng aging.
<laughs>
Sarap na to.
Ay, may mangga te, oh.
Ano sa mangga?
Mangga tayo habang naglalakad. Tara, tara mangga.
Bili kami ng...
Ay, ng mangga. Siomay, te. Merong siomay, oh. Gusto mo ba? Oh.
Ang dami.
Ay, mangga na lang. Mangga na lang po.
Mangga mo.
Nakakita ng mangga. Habang naglalakad kami pababa. Makain ng mangga. <laughs> Doon kila nanay, no, yung ano, yung puno ng mangga. Wala na.
Mm-mm.
Nakakamiss din yung may puno ng mangga.
Hmm? Buti pa hindi ko na nalagyan ng asin. Na medyo maanghang. Medyo maanghang na to. Close yung restaurant na dapat kakainan namin ni Ate Ann. Kaya na lang kami sa S M. Wala akong pera dito. Lakad-lakad muna kami sa Session Road. Ate Ann. <laughs> Sunday ngayon kaya close yung Session Road. Ang tagal na nung ano na te. Dati nag lagi naman open yung Session Road tapos nag-close siya ng Baguio Day. Tapos dito may mga nagdo-drawing, di ba? Ngayon pala every Sunday na. Eh. Paakyat na kami ngayon ng Cathedral. Dito kami naglakad. Ay dumaan. Hagdan na naman ulit paakyat. <laughs> Diyan kami umorder ng food ni Ate Ann. Mm. Tapos, ayan. Kay Ate Ann, tapos sa akin. Tapos to yung drinks namin na citrus. Good evening. So, ayan nga. Nakauwi na rin kami ni Ate. Galing kami na, ano, pamamasyal. Galing kami sa labas na namasyal. So, pagkatapos namin doon kanina sa La Trinidad, pumunta naman kami ng Katedral. Nag-visit lang kami doon sandali. Tapos, pumunta kami ng S M. Doon na rin kami kumain kanina. Tapos, konting libot lang sa S M. Hinahanap ko yung camera na nakita ko nung pumunta kami doon nung nakaraan, kaya hindi namin makita yung pwesto. Tapos may nakita ako. Eto, yung D J I Osmo Pocket three. Tinignan ko lang. Meron siyang tester doon. Um, sample ng unit. Tinesting namin kanina. Ang ganda ng unit. So, wala. Titigan ko na lang ito para inspirasyon. <laughs> Baka sakali sa susunod. Walang ano, baka sakaling pagdating ng araw makabili din ng sariling camera. Ah, na ano lang kasi ko kanina, kaya na gusto ko na rin bumili ng camera, pinag-iipunan ko. Kasi kagaya kaya nagvi-video ako tapos bigla na lang yung camera nag-shutdown. Ayun. Kaya kung mahaba yung binibideo ko, sayang naman. Tapos biglang mawawala. Hindi naman na-record yun. So, sayang. Kaya ngayon, pahinga lang muna, tapos konting ayos dito sa mga gamit. Bukas naman, lalabas kami. Maaga kaming lalabas. Ngayon, medyo maaga kaming nakauwi. Bukas, um, punta naman kami sa ano, magka-cafe. Sa Loakan Airport naman daw. Madadaanan namin yung Loakan. So, ayun na lang. See you bukas!